Ulit kami sa kasunduang malinaw between two different parties, individual parties, intelligent parties po na hindi na kailangan ng permiso ng local government unit. So nagkasundo po kami doon. Hanggang sa dumating na naman yung time, tumatawag na naman itong may-ari po at sinasabi may tumawag daw sa kanya. Hinaharas siya na yung property na nila ang pagbabalingan. Yun po yung uh, nangamba na naman siya. So ang sa amin, wala tayong dapat pangambahan. Yun yung lagi na pinapaliwanag sa kanya. Pero pilit niyang ini-insist na mayroong nasa likod ng mga paghihigpit, ng mga pananakot, ng mga panghaharas sa kanila. Kaya ang ginawa po natin, makipag-ugnayan ulit tayo sa L G U. Nilinaw natin na wala na pong uh, dapat iatras. Kaya dapat natin ituloy yung uh, peace rally na ito. So, so nagpatuloy po tayo hanggang sa dumating ang April twenty-eight, ngayon nga po yun. Ay, bago mag-April twenty-seven, kahapon, April twenty-seven, nagulat po kami yung buong uh, paligid ng property ay mayroong sampung tarpaulin na ang nakalagay private, private property, bawal gamitin. At may nakalagay pong pangalan doon na attorney. So nagtataka kami bakit biglang merong ganong uh, announcement ng tarpaulin na meron po kaming existing na kasunduan. So, ang iniisip namin, bakit paiba-iba? Nalaman namin, kinagabihan ng April twenty-seven, may pumunta na mga pulis para papirmahin yung may-ari. Written, ano na siya, typewritten na siya, or ibig sabihin, gawa na siya, ready-made na siya, na pirmahan yon na hindi siya pumapayag. So, on that part, parang medyo nakakaramdam na talaga kami na may pressure, meron ng uh, pagkilos na hindi naaayon sa batas. So, umaga po kanina, nag-uumpisa na kaming mag-set up ng stage. Inaayos na rin po ng S M N I yung kanilang uh, mga equipments. Bigla po dumating ngayon itong attorney, Attorney Jose Cruz, na kung ipagtabuyan po kami doon sa lugar, ay nakita naman po sa social media kanina how he treated the everybody in the, uh, on the field.
Na in-expect namin as a lawyer ay magkakaroon ng maayos na pakikipag-usap. Sinabi namin, hintayin lang po yung lawyer na kasama natin, pero hindi na po naintay at gusto po paalisin agad kami dun sa property. So sinunod naman po natin dahil ayaw nga natin ng gulo. Ayaw natin na sa atin magsimula yung uh, mag-trigger yung commotion. Kaya sinunod po natin, nandun po si Bishop kanina, kami po. Hanggang sa inintay po namin yung pa, uh, time na mapapayag. Pero up to the last minute, nag-, nagulat kami, mismo siya pa yung nagsabi, yung client niya, gusto niyo ika, i-demanda niyo na ng breach of contract. So meaning to say, siya mismo alam niya na yung client niya ay mayroong nilabag na kasunduan. So on that part, dapat siguro beforehand na pumaloob yung lawyer, sana nakipag-usap din muna sa conveners para hindi nagkaroon ng komosyon kanina doon na parang basta ka nagtataboy. Ang mga kapulisan, naintindihan po natin sila kasi wala naman po silang power na basta mag-eject doon, not unless merong court order. Pero ang ginamit lang pong basis ay yung letter na complaint na ibinigay sa uh, P N P, kung saan meron din pong discrepancy. Ikukwento po mamaya ng kasama kong uh, convene, uh, organizer para mas maintindihan po natin yung uh, naging pag-uusap, yung kasunduan. So ganun po, hanggang sa ma-cancel na nga yung event. Kaya nakakalungkot po dahil lahat po tayo gumastos na ng ating airfare sa sarili nating bulsa. Voluntaryo tayong nagsikap na magsama-sama para manindigan para sa bayan. Pero all of a sudden, dahil lang sa pag-abuso sa kapangyarihan, sa panggigipit, sa pangaharas, nawala po yung dignidad bilang isang pinuno ng bayan. Kaya ang sa amin po, kailangan natin ng hustisya. Kailangan natin ipakita sa taong bayan na nasa na yung pinuno, mga namumunong may political will, yung tumitingin sa batas. Yun po yung inaasahan natin. So on that part, ay hinihikayat po namin, hinihiling namin sa inyo, mag-buksan po natin yung kaisipan natin. Are we on the right track? Nasa tamang pamamahala pa ba tayo? Kasi kung ganun po yung nangyayari, what more yung mga nasa laylayan? Kung paano tayo sinisiil, bakit po na, na, nadadamay yung uh, magandang uh, layunin na ipinapag, uh, pinagsisigawan po natin sa politika. Kaya sana po uh, sa lahat ng Pilipino, maging open-minded po tayo. Buksan na natin yung kaisipan natin. Masyado nang iba yung sistema, yung daloy ng sistema nakikita po natin. Yun lang po.